Uy,
Si Mariel! Saan ka punta?
mamalengke.
Pwede sumama?
Bakit sasama ka?
May ulam kaya, Ate Mariel?
Wala pa, nag-iisip nga ako eh, kung anong ulam eh.
Kami rin, wala.
<laughs> Wala kayo ulam. Di tayo ulam? Ay, ba gusto mo ulam?
Chicken.
Pumasok ka? Ha?
Nakamedyas na nga ako eh.
O, tingin. Ah, oo nga, no. Nakamedyas ka pa nga. Mamalengke tayo?
Ge.
Ano ba gusto mo ulam?
Chicken.
Chicken? Pork chop. Gusto mo pork chop?
Okay. Dito na nga ako kakain, Ate Mariel. Paghugas na lang kita ng plato.
<laughs> Ganon. Pag-ugas mo pa ang plato. Hi, hello mga katwitams! At dahil kauwi nga lang ng mga bata galing school, ay isinama ko nga itong si Emerson para mamalengke. Daily routine ko na ang pag-grocery lalo na't may sari-sari store ako. At dahil nga ay madalas kong kasama ay mga bata, ay talaga naman pagtsatsagaan mo kung gaano kakulit itong mga ito. At dahil nga may paparating tayong bagyo ngayon, ay minabuti ko na nga pong mag-grocery. At tulad nga ng sinabi ko nung nakaraan mga katwitams, ay may ilang araw po kaming mawawala ni Emerson sa aming vlog. Pero wag po kayo mag-alala dahil babalik din po kami agad.
Pero
At ayan, tuwang-tuwa na naman ang mga batang. Bumili na nga rin ako ng mga pang-almusal nila at pangbaon sa school. At alam nyo naman mga katwitams na itong si Emerson ay aral baon. At ang nakakatuwa sa mga batang ito ay para nang magkakapatid itong mga anak ko, pati na rin si Emerson.
Ate Mariel, gusto ko ng ganito.
Kunin mo, sige.
Kaya, kaya hindi magdikit. Hindi, nasaan yung...
Oh, Emerson!
Ito lang. Tapos to. Ta.
At pagkatapos nga namin mag-grocery ay dumiretso na kami dito sa paborito naming kinakainan. At alam nyo ba mga katwitams na itong si Emerson ay madalang talagang makakain sa mga ganitong klase ng kainan.
kainan.
Kaya naman sinusulit ko talaga ang mga pagkakataon na tuwing kakain kami sa labas ay gusto ko ay kasama siya. At dahil napamahal na rin sa akin ang batang ito ay hindi na rin talaga iba ang turing ko sa batang ito. At alam ko na marami talaga sa inyo ang naaaliw sa batang ito. At tulad nga ng sinabi ko mga katwitams, ang gusto ko pong tema ng aming content ay puro katatawanan at puro good vibes lang. Alam ko naman na marami sa atin ang dumadaan sa mga anxiety, depression, katoksikan sa ating paligid.
Lang. At kaya
Kaya naman sa simpleng mapangiti mo yung kapwa mo ay malaking bagay na. At alam nyo ba mga katwitams na ako yung tipo ng tao na napakahirap pangiti. Pero nung nakilala ko itong batang ito ay talagang lalo mo kong hindi mapapangiti.
tiin.
<laughs> Charot. Dahil talaga namang mamumuti ang bunbunan mo sa batang ito. Tingnan nyo naman.
Kaya naman kumain ka lang ng kumain dyan, Emerson, kasi mamaya maghuhugas ka pa ng plato. At hanggang dito na lang mga Katweetams. Maraming salamat. Paalam!